Ma'am, iksiyan ko din to.
Sige po, te.
Anong gusto mong mangyari dyan?
Pero hindi ko alam eh.
Kasi kung ako tatanungin mo, sasirain ko sana eh. Pero ikaw, tatanggalin ko yung mga
Ano siya, masyado na siyang ano dito.
overcut na siya. Pero pag dito ka kasi nag-overcut, mabilis lang yung makarecover, hindi gaya dito.
Hmm.
Oh.
Mama, maglinis ka.
Ma'am, masakit to.
Mama,
Sakit?
Hindi, te.
maglinis ka.
Hindi, te.
Mama, maglinis ka. Bili ka ng maraming ganito, ha? Yung Lego, ha?
Sige po.
<laughs> Ay, nagtatawa ako sa Lego ko.
Sorry, madam. Sakit.
Medyo na, te.
Hmm.
Ah!
Relax mo lang, ma'am. Ako nang bahala. Oh, dry skin niya.
Eh!
Durog na dry skin.
Gigigil na ako sa toys ko. Nagigigil na ako sa toys ko. Bakit ang ganda kayo ng mga Lego? At kasi, mayaman ako.
Sakit? Sorry, ma'am. Dry skin po. Pasensya ka na. May ingrown din to. Hindi pa natatanggal.
Ano na naman? Sorry na naman.
Sige, babalikan ko. Meron yan. Bumaon pa yun. Dito na tayo. Buti hindi sumasakit to. Parang nagsusugat na siya eh.
Masakit, te.
Oh.
Masakit siya. Parang nga siyang may hiwa na. Ano?
Oo, meron na nga, ma'am.
Ba't, ba't kaya nagaganon yan, te?
Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito. First time ko maka-encounter ng ganito.
Parang siya may sug ay hiwa eh.
Sugat na nga siya, ma'am. Kakaiba nga eh. Ma'am, tiisin mo ha. Sakit na.
Hindi naman. Natatakot na.
Relax lang, ma'am. Huwag ka matakot. Di ko naman na ano yun. May ma...
Let it go, let it go.
Let it go, let it go, let it go. Ikaw ang talagang langaw ka eh.
Parang nasa loob yung ingrown. Oh.
Let it go, let it go, let
Sakit?
Hindi po.
it let it go. Let it go, let it go, let it go, let it go.
Masakit na to. Tiisin mo ha. Tatanggalin natin, dapat tanggalin. Para mawala yan.
Gawa ko ng hagdan.
Kuko yun, kuko yun to, te.
Mm-mm. Kuko yun.
Bakit ang ganda ng Lego? At kasi mayaman ako.
Nahihiwagaan ako sa kuko mo. Promise. Yan, dry skin yan.
Let it go.
Sakit ba?
Hindi naman, te.
Okay lang, nagaganyan ko siya.
Oo, te. Hindi naman siya masakit.
Sige.
Mama!
Po.
Ganda ng toys yung dinadala mo eh. I love you.
Love you too. Alam mo yung parang may ingrown siya dun sa ilalim. Sa may mismong suot, di ba?
Oo, te. Ramdam ko nga eh.
Mm.
Parang matigas.
Yes. Hindi ko lang pa makuha kung saan yung ano niya ba. Kung saan siya sisimulan, mga ganon. Kaya inuunti-unti ko. Tapos medyo pinupush ko ha. Yan. Para maano siya. Medyo bin, dinidiin ko. Kaya i-ready mo yung ano mo.
Pagsigaw ko.
Ah, yung pain tolerance mo. Kung gaano ka ano. Kasi ang lalim mo.
Ayun o, ramdam.
Parang ang laki-laki. Hindi nga to natatanggal, ma'am.
Hindi nga, te.
Hmm.
Kasi tingnan mo rin yung gilid niya. Parang ang itim na, no?
Yes. O kaya kaya sira na yung kuko mo kasi hindi na natatanggal yung dapat tanggalin. Hmm.
Anong, hindi kayo ganyan, Mama. Pag gusto niyo, papayagan kayo. Ako nga, pinayagan na eh. Tinan mo, binili niya akong Lego.
Yan.
Wow. Sakit?
Hindi, te.
Ingrown? Ito may dry skin. Wait lang, wala pa tayo sa exciting part. Ito, ay pumasok.
Sobrang love ko yung Lego. Love na love ko na. Papahiramin ko kararo ko. Kasi akin
Sakit ba?
Hindi, te.
lang yun. Pangkararo ko yun ah. Ano? Kararo ko yun ah.
Babalikan ko. Dito muna ako. Para lumambot yun. Sasaktan ka ba?
Medyo lang, te. Kaya medyo masakit.
Okay. Ingrown to, ma'am?
Aray.
Oh, wow.
Ay, na umaray.
Hmm. Tignan mo, i-ano ko lang, pe-press ko. Hindi naman.
Hindi naman, te.
Ang kapit. Sakit.
Hindi po.
Yan.
Ayan.
Okay, dry skin. Tiis. Dahan-dahanin ko lang. May mararamdaman kang sakit kasi madikit.
Mama!
To.
Mama, tinuruan ko si Lola maghawak sa hagdan para marunong na siya.
Hmm, sige.
Aray. Naluto.
<laughs> Ang nipis na kasi sa parting to, ma'am, pero meron pa po. Kita ko na yung pagpula niya. Pakitiis na lang po ng kaunti pa. Yan o. Dikit na dikit po kasi siya. Yan, ma'am, o, yan. Sorry. Sorry, ma'am.
Three. Yay! We did it!
Dito, manipis lang ang dry skin. Tapos, pudpud pa. Hmm. Sakit, ma'am.
Masakit. Pero kaya naman.
Ganda ng ilang mga Lego. Pwede natin pakialaman? Siyempre. At kasi, akin lang to lahat. Share ko yung kalaro ko.
Ayaw yata umalis ng dry skin sa kuko niyo, ma'am. Gusto yatang sumama sa inyo. Hmm.
Ayan, masakit.
Dry skin yan. Wala sugat yan, dry skin lang yan. Hmm.
Piling mo lang mo. Galing.
Yan, masakit ba?
Hindi.
Piling mo, piling mo lang mo.
Yan ang gusto niya. Cut, cut. Ayaw niya ng tusok-tusok. Hmm. Dito ulit tayo.
I am in the dragon.
Push ko muna.
Galing ko gumawa. Mm-mm.
Tsaka
Hindi po.
yan.
Hindi rin.
Teka na. Teka na, sasala. Mama, di ba Diba may ilaw ka na dito?
Ano? Mm, Ayaw mo naman ka malikot, oh. Mm.
Diba may ilaw ka na dito? Bakit kailangan mo pa may ilaw sa ano? Sa cellphone mo? May, may ilaw na
Sakit, ma'am.
Hindi po masyado.
nga sa likod eh. Akyat. Akyat ka lang sa taas. Hmm, I want to taas. I want akyat sa taas. I want to down. I want to I want to down.
Yan.
Medyo masakit eh.
Oops, sorry.
Oh, you're so cool, Mama.
Hello po.
Hello, ma'am.
Yes po.
Saan po banda?
Yan, yun. Yun yung sinusundot ko. Pasok po. Sorry, mama. Yan. Mm. Kala mo, laki ha.
Kaya nga eh.
Kasi ano na siya. Alam mo yun, ma'am. Pangat, pang, kumbaga, panghuli na siya. Manipis na po yung nasa loob. Gawa ng dry skin na nakuha. Magkikutics po kayo.
Oo, te.
Ito yung masakit sa'yo, ma'am, ha. Wala sa kuko.
Opo.
Ito lang. <laughs>
Wala, wala nga po. Yung parang may hiwa, yun ang masakit.
Opo.
Bilisan mo na po, lalabas na yung